Si Satanas ba ay naigapos na o igagapos pa lamang? Basahin natin sa Mateo chapter 12 verse 29. Hindi mapapasok ang bahay ng isang taong malakas kung hindi muna siya gagapusin. Ang taong malakas na tinutukoy ng Panginoong Hesus dito ay si Satanas. At si Satanas, kasama ang kanyang mga rebeldeng anghel, ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan na tinutukoy sa Efeso chapter 6 verse 12. Ngunit sa pamamagitan ng kamatayan sa krus ng ating Panginoong Hesus, ay nilupig niya ang mga pinunong ito at kapangyarihan ng sanlibutan. At ang mga ito'y parang mga bihag na kanyang ipinarada sa madla bilang katunayan ng kanyang pagtatagumpay. Sa katunayan, nang sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo ang tungkol sa kanyang kamatayan sa krus, ito ang sinabi niya: "Panahon na upang hatulan ang mundong ito. Panahon na rin upang patalsikin ang pinuno ng mundong ito. Si Satanas ang pinuno ng mundong ito. At matagal na siyang pinatalsik mula sa langit at naigapos. At sa loob ng mahabang panahon ay hindi nakapandaya si Satanas sa mga bansa dahil ang katotohanan ng Ebanghelyo ni Kristo ay nakarating sa bawat sulok ng daigdig. Ngunit bago ang wakas ay muling pakakawalan si Satanas sa kanyang pagkakagapos upang makapandayang muli. At alam nating malapit na ang wakas dahil sa ngayon ang lahat ng mga bansa ay nalinlang ni Satanas sa pamamagitan ng pangkukulam.
Sino ang halimaw mula sa dagat? Ang halimaw mula sa dagat ay may 7 ulo at 10 sungay, at sa mga sungay nito ay may 10 korona. Sa Biblia, ang dagat o anyong tubig ay sumisimbolo sa mga tao, mga bansa at mga wika. Kaya't ang halimaw na ito ay magmumula sa maraming nasyon, at ang halimaw na ito ay walang iba kundi ang United Nations. At ayon sa aklat ng pahayag, ang halimaw sa dagat ay kahalintulad ng isang leopardo, na ang mga paa ay gaya ng sa oso, at ang bibig ay gaya ng sa leon. Ang 7 ulo o 7 bundok ay sumisimbolo sa 7 kaharian o imperyo na naghari sa mundo. Ang unang imperyo ay ang Ehipto, ang ikalawa ay ang Assyria, ang ikatlo ay ang Babylon, ang ikaapat ay Persya, ang ikalima ay Greece, ang ika-anim ay Rome, at ang ikapito ay ang United Nations. Sa panahon ng pagkakasulat sa Aklat ng Pahayag, ang Imperyong Romano ay umiiral pa, kaya ito ang ika-anim na imperyo, at hindi pa dumarating ang ikapitong imperyo o ang United Nations. Ang ulo ng halimaw na nagkaroon ng sugat na nakamamatay, ngunit gumaling ay ang Babylon. At ibinabalik nila ang Babylon sa pamamagitan ng pagtatatag ng One World Government para sa panghuli at ikawalong kaharian na darating, na parte rin ng 7. Ang 10 sungay na may 10 korona ay sumisimbolo sa 10 hari o 10 elitista na malapit ng magpatupad ng One World Government na tatagal lamang ng 3.5 taon.
Sino ang halimaw mula sa lupa? Ang halimaw mula sa lupa ay may dalawang sungay na parang kordero at nagsasalita na parang dragon. Sa Biblia, ang kordero ay sumisimbolo sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo at ang dragon ay sumisimbolo kay Satanas. Kaya ang halimaw mula sa lupa ay isang Christ-like figure, ngunit secretly ay isang kampon ni Satanas. Maaaring ang Pope or si Bill Gates ang beast na ito. Ang Pope bilang Vicar of Christ on Earth at si Bill Gates bilang ang self-proclaimed Savior of the World dahil sa kanyang humanitarian projects. Pareho silang may kapangyarihan na tulad ng sa United Nations dahil parehas nilang kayang impluwensyahan ang buong mundo upang sambahin o sundin ang United Nations. Bilang halimbawa, ang World Health Organization ay ang ahensya ng United Nations para sa health sector. At noong ipinag-utos ng WHO ang mandatory na pagtuturok, aktibong isinulong ito nina Pope Francis at Bill Gates at sinabi pa ng Pope na ang pagpapaturok ay isang moral obligation. Patungkol naman sa mga himala, ay marami na umanong nagawa si Pope Francis, habang si Bill Gates naman ay nagsabi na ang turok daw sa CV-19 ay isang himala mula sa Diyos. Ang pagpapababa ng apoy mula sa langit ay maaari ring mangahulugan ng isang judgment mula sa Diyos. Ang imahe ng halimaw ay maaaring isang digital ID o health pass at magkakaroon ito ng buhay at kapangyarihang magsalita kapag ito'y nai-tattoo o nai-implant sa loob ng katawan ng tao.
Totoo ba ang impyerno? Ang impyerno ba ay walang hanggan? Ang impyerno ay totoo at ito ay isang lugar ng kadiliman kung saan itatapon ang mga taong makasalanan at doon ay mananangis sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Doon ay hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy doon ay hindi napapatay. Ganito inilalarawan sa Biblia ang impyerno. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga nagsasabi na ang impyerno raw ay may katapusan. At lalong huwag kayong maniniwala sa mga taong nagsasabi na nakarating na raw sila sa impyerno at nakita raw nila doon ang mga taong pinapahirapan ng mga demonyo. Wala pa pong impyerno sa ngayon dahil pagkatapos pa lamang ng paghuhukom ito magliliyab at doon pa lamang ipapatapon ang mga masasamang tao dito. At imposible rin na pinahihirapan ng mga demonyo ang mga taong mapupunta roon dahil ang diablo at ang kanyang mga kampon ay kasama rin sa walang hanggang paghihirap. Siguro ay iniisip mo bakit ang isang mapagmahal na Diyos ay magpapadala ng mga tao sa impyerno upang magdusa ng walang hanggan para sa mga kasalanang ginawa nila sa maikling panahon lamang. Mga kapatid, ang Diyos po ay mapagmahal, ngunit siya rin ay isang makatwirang hukom at hindi niya hahayaan na ang mga makasalanan ay hindi maparusahan. At pakatandaan mo, hindi tayo sa tao nagkakasala, kundi sa Diyos, at ang Diyos ay walang hanggan.
Ano ang marka ng halimaw? Maraming mga teorya patungkol sa marka ng halimaw at dapat nating alamin kung ano ba talaga ito dahil kaluluwa natin ang nakataya dito. Para sa akin, ang marka ay maaaring may kinalaman sa medisina dahil ang sabi sa Book of Revelation, ang mga tumanggap ng marka ay magkakaroon ng mahahapdi at nakakapandiring pigsa na tila ba ito ay side effect ng gamot. At kung titingnan natin ang nangyari nitong huling pandemya, lahat ng walang vaccine card ay hindi pinayagang pumasok sa mga establishment upang bumili o magbenta dahil itinuring silang mga carrier ng virus at threat sa public health and safety. Ngunit salamat sa ating Diyos na pinaikli niya ang mga araw na iyon dahil kung hindi, lahat ng tumanggi sa turok ay patay na ngayon. Nitong nagdaang pandemya, aktibo sina Pope Francis at Bill Gates sa pag-promote ng turok at kung titingnang mabuti ang kanilang pangalan o titulo, ay parehas itong may bilang na katumbas ng 666. At dahil dito, maraming Kristiyano ang naniniwala na ang nagdaang mandatoryong turok na mRNA ay ang marka ng halimaw, habang ang ilan ay naniniwala na ito ay isang paraan lamang ng depopulasyon. Either way, dapat na tayong mag-ingat sa anumang turok dahil ganito na ang magiging new normal tuwing may bagong outbreak ng sakit. And soon, kung wala tayong digital proof na tayo'y naturukan, walang sino man sa atin ang papayagang bumili o magbenta. Kung naturukan ka man noong nagdaang pandemic, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil hindi naman lahat ng turok ay mRNA. Ang ilan ay placebo lamang upang hindi mahalata ang kanilang tunay na agenda.
Kung kasalanan ang pagpatay, eh bakit inutos ng Diyos sa mga Israelita na lipulin ang isang buong lahi noong panahon ng Lumang Tipan? Una sa lahat, ang lahi ng tao noong mga panahong iyon, gaya ng Canaanites, ay ubod ng sasama, nakakagulat at kasuklam-suklam. Dahil sila ay nagsasagawa ng incest, homosexuality, bestiality at child sacrifice o ang pagsusunog ng mga buhay na sanggol para ialay sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ngunit kahit ganoon sila kasama, ay niligtas pa rin ng Diyos ang mga naniwala sa Kanya at nagsisi, gaya ni Rahab at ng kanyang pamilya. In fact, sa kanya pa nga nagmula ang lahi ng katawang tao ng ating Panginoong Hesus. So, bago mo paratangan ang Diyos na unfair, ay tignan mo munang maigi ang bigger picture at mauunawaan mo ang reason ng Diyos sa kanyang mga desisyon. Maraming salamat sa panonood.
Saan mo ginugugol ang iyong libreng oras? Inuubos mo ba ito sa pagpe-Facebook, sa TikTok, sa Mobile Legends o sa Netflix? Hindi mo ba alam na ang mga ito ay pamamaraan ni Satanas upang madistract ka mula sa totoong nangyayari sa paligid? Panoorin itong isang parte ng leak training video ng mga Illuminati.
Technology such as the internet, GPS, and RFID chips are pillars of the invisible prison we are erecting around the people. Within the decade, we will have real ID cards that contain criminal records and pertinent information, all linked to federal databases. Cell phones will tell us where each individual is, linked to the same database. Through intelligence agencies and Homeland Security, we will monitor individuals who oppose the Great Plan and remove them from the grid.
Quickly, the population will learn that they have a choice: support the system and benefit from its luxuries, or reject it and lose access to the grid.
Sa videong ito ay malinaw na noon pa man ay nais na ng mga Illuminati na kontrolin at i-monitor ang lahat ng tao sa mundo sa pamamagitan ng cellphone at internet. Kaya sa parating na New World Order, ang ating ID, vaccine card at pera ay magiging digital na. Kaya madali na para sa kanilang mamonitor ang bawat kilos natin. At madali na rin para sa kanilang matrack ang mga taong walang tatak ng halimaw o 666. Ano ang rapture at kailan ito mangyayari? Sa Mateo chapter 24 verse 29 to 31, sinasabi rito na pagkatapos, take note, pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap at dumarating na may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Sa hudyat ng malakas na tunog ng trumpeta, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang mula sa lahat ng dako. At sa ikalawang Tesalonika, chapter 2 verse 1 to 3, binalaan tayo ni Apostol Pablo na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at ang pagtitipon sa atin upang makapiling niya, o sa madaling salita, ang pag-rapture sa atin upang salubungin siya sa alapaap, ay hindi darating hanggat hindi pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail. Ngunit sa unang Tesalonika, chapter 5 verse 9, sinasabi na hindi tayo pinili ng Diyos upang bagsakan ang kanyang puot. Tama? Amen! Ngunit ang matinding kapighatian ay hindi ang puot ng Diyos. Ito ay ang puot ni Satanas. Dahil uusigin niya ang sino mang hindi tatanggap ng 666 o tatak ng halimaw. Ano ang seven seals of Revelation? Ang first seal ay katumbas ng Mateo chapter 24 verse 5 dahil parehas silang tumutukoy sa pagdating ng mga bulaang Kristo na manliligaw sa marami. Ang second seal ay katumbas ng Mateo 24 chapter 6 dahil parehas silang tumutukoy sa digmaan o labanan ng mga bansa. Ang third seal ay katumbas ng Mateo chapter 24 verse 7 dahil pareha silang tumutukoy sa taggutom, sapagkat sa mga panahong iyon, isang takal na trigo lamang ang mabibili ng sweldo sa maghapong trabaho. Ang fourth seal ay katumbas din ng Mateo chapter 24 verse 7 dahil pareha silang tumutukoy sa kamatayan at sa salot, at posibleng dahil ito sa mga bagong maglalabasang sakit. Ang fifth seal ay katumbas ng Mateo chapter 24 verse 9 dahil pareha silang tumutukoy sa pagiging martir ng mga hinirang ng Diyos, at ito na po ang tinatawag na Great Tribulation.
Ang sixth seal ay katumbas ng Mateo chapter 24 verse 29 dahil pareha silang tumutukoy sa mga mangyayari immediately after the Great Tribulation and before the day of the Lord. So, kung ang Mateo chapter 24 verse 29 ang katumbas ng sixth seal, ibig sabihin ang Mateo chapter 24 verse 30 to 31 naman ang katumbas ng seventh seal. Diretso ba sa langit o sa impyerno ang kaluluwa ng mga namatay? Ang kaluluwa ng mga namatay ay napupunta muna sa Hades o sa daigdig ng mga patay. At ito ay may dalawang magkahiwalay na bahagi na hindi maaaring tawirin ninuman, ang paraiso at ang lugar ng pagpapahirap. Ang lugar kung saan naroon sina Abraham, Lazaro at ang magnanakaw sa krus ay ang paraiso na nabanggit ni Pablo. Dito pansamantalang naninirahan ang mga tapat na hinirang ng Diyos habang hinihintay ang muling pagkabuhay sa huling araw o sa araw ng paghukom, sapagkat ang mga taong nasa Hades, matuwid man o hindi, ay nananatili pa ring patay o mga espiritong walang katawan. Ang lugar ng pagpapahirap sa Hades ay hindi pa ang impyerno, sapagkat ang impyerno ay magliliyab pa lamang sa araw ng paghukom. At bilang patunay, nang namatay ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang kaluluwa ay napunta sa paraiso noong araw ding iyon. Sa loob ng 3 araw na siya ay nandoon, ipinangaral niya ang magandang balita sa mga patay. Ngunit hindi naiwan ang kanyang kaluluwa sa daigdig ng mga patay, sapagkat pagkaraan ng 3 araw, siya ay bumangon mula sa mga patay nang may maluwalhating katawan. Pagkatapos ng 40 araw, siya ay umakyat na sa langit sa kanang kamay ng Diyos. At siya ay buhay ngayon at mananatiling buhay magpakailanman. Kaya ang sino mang sumasampalataya sa Kanya ay mabubuhay rin magpakailanman. Hallelujah! Bakit ang daming relihiyon sa mundo? Ang lahat ba ng ito ay daan sa kaligtasan? Para sa mga Hudyo, Muslim at Iglesia ni Cristo, si Jesus raw ay isang tao lamang o propeta ng Diyos. Para sa mga saksi ni Jehovah, si Jesus raw ay si Miguel Arcangel bago siya bumaba dito sa lupa. Para sa mga Mormon, si Jesus raw ay isang nilikhang nilalang gaya ni Lucifer at sila daw ay magkapatid. Para sa mga New Agers, si Jesus raw ay isa lamang sa mga Ascended Masters gaya ni Buddha, Krishna at iba pa. Sa dami ng paniniwalang ito, alin kaya dito ang totoo? At paano tayo makasisiguro na Kristyanismo nga ang tunay na relihiyon? Ito lang ang masasabi ko, let God be true, but every man a liar. Dahil ang lahat ng kasinungalingan ay gagawin ni Satanas upang malinlang tayo at hindi maligtas. At sa dinami-rami ng mga relihiyon sa mundo, hindi ba't Kristyanismo ang siyang matatagpuan sa lahat ng mga bansa? At kung titignan nyo ang lahat ng mga religious leaders sa mundo, tanging ang Panginoong Hesus lamang ang nabuhay muli mula sa mga patay at siya lamang ang nasa kanang kamay ng Diyos. Pero bakit napakaraming sekta ng Kristyanismo? Tandaan, ang orihinal ay laging maraming counterfeit. Kaya sadya po talaga ni Satanas na dumami ang sekta ng Kristyanismo upang ang mga tao ay maguluhan. Kaya imbis na relihiyon ang iyong mahalin, ay mahalin mo ang Diyos at iyong kapwa.
Dahil wala sa relihiyon ang kaligtasan, kundi nasa Panginoong Hesukristo lamang.